Nagpahayag ng pagkilala at papuri ang Department of Foreign Affairs sa ginawang pagtulong ng mga Filipino community sa mga biktima ng malakas na lindol sa bansang Turkey. Sa ngayon, patuloy ang pagtaas nga ng bilang ng mga Pilipino na nananatili sa shelter sa Ankara. Ayon nga dito sa DFA, ibinabahagi ng ating mga kababayan ang kanilang sariling resources at oras para suportahan ang Embahada ng Pilipinas sa Turkey sa pagtulong sa mga biktima. Patuloy yung pagtutok ng embahada sa pagbibigay nga ng medical assistance, lalo ta kailangan agad maisugod sa pagamutan. Sa ngayon, nasa Mersin ang grupo ng embahada para agad matulungan ang mga Pilipino at pamilya na nangangailangan ng tulong. Para sa mga nais maiparating ang tulong, bukas itong tanggapan ng embahada sa Turkey at makipag-ugnayan sa numerong 905 345 772344 o mag-email sa ankara.pe@dfa.gov.ph. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.